Mabuhay mga kalohikal! Ang tunay na paniniwalang Kristiyano ay hindi salungat sa lohika, kundi lubos na kayon dito. Ang Diyos na siyang nagsalita at lumikha ng sanlibutan ay ang Logos, ang banal na salita at katwiran na siyang pinagmulan ng lahat ng bagay, Juan Kapitulo uno versikulo uno hanggang tres. Ang sangkatauhan, na nilikha ayon sa kanyang wangis, ay pinagkalooban ng kakayahang umunawa at mag-isip ng makatwiran upang matukoy natin ang katotohanan, maihiwalay ang tama sa mali, at makilala ang kaayusan na sumasalamin sa kanyang pagkatao. Mabigyan ng konteksto at linaw ang mga haka-hak tulad nila.
Sa tingin mo, ano yung mga tingin ng or stereotype or tingin ng mga Pinoy sa mga Muslim?
Walang awang pumatay, <laughs> sabi nila.
Ah, yan ang nakakalungkot eh. Kasi pag stereotype ang inisip mo, ang media, ang nakikita sa, sa mga reports, news reports, when you say Muslim terrorist,
Ah, an ikaw, ano tingin mo sa mga Muslim? Sa opinion mo?
Kapwa-tao, para sa'kin. We're okay, <laughs> gano'n. Okey naman sila.
Pangkaraniwang tao lang rin po. Kasi po, pare-parehas naman din po tayong Pilipino, kaya dapat hindi po tayo nagiging racist sa bawat. Kaya kahit kung Muslim man siya or kung ano, sana parehas pa rin po yung pakikitungo natin sa kanila.
the general message of the Quran is peace. So, for a Catholic, whenever I hear someone saying all these things about Muslims, I will not agree with them because generally, what the media projects or what we believe as stereotype is not really the big picture about the Muslim faith.
Kapag tayo'y nangangatwiran, hindi tayo lumalabas sa ating pananampalataya, kundi ginagamit natin ang mismong kakayahan na ibinigay ng lumikha upang maunawaan ang kanyang mundo. Ang lohika ay umaagos mula sa pagkatao ng Diyos, tugma, hindi nagkakasalungatan, at may layunin. Anumang pananaw sa mundo na tumatanggi sa banal na pinagmulan ng lohika ay tiyak na magigiba at mapupunta sa kawalan ng pagkakaisa, sapagkat sinisikap nitong gamitin ang katwiran habang tinatanggihan naman ang iisang siyang nagbigay daan para maging posible ang pangangatwiran. Kaya, ang pananampalatayang Kristiyano lamang ang nagbibigay ng isang magkakaugnay na pundasyon para sa rasyonal na pag-iisip. Ang paghahayag ng Diyos sa kasulatan ay ganap na umaayon sa mga batas ng lohika at sa nasasaksihan nating sanlibutan. Ang pananampalataya ay hindi bulag, ito ay ang makatwirang tugon sa Diyos na naghahayag at nagpapaunawa. Dito na lang muna, paki-subscribe na lang po para sa susunod na talakayan. Hanggang sa muling pagkikita.